Leila, tingnan mo to. Yana, sumusobra na to. Hello, Rats!
Hello, Rats!
Kamusta?
Kamusta?
Leila, lalo silang dumadami. Don't worry, gagawan natin to ng paraan. At bakit kayo tumitingin dyan, ha?
At bakit kayo tumitingin dyan, ha?
Bakit?
Bakit hindi pwede?
Hindi pwede?
Ayaw nyo rin sa kanila, no? Okay lang sa akin. Di ba, Dima? Yana, kailangan nating labanan to. Kailangan may gawin tayo. Leila, lalaban tayo simula ngayong araw. Bakit pa ayaw ng mga rats yung anime? Sino bang may gusto? Kahit naman ako eh, sa tingin ko wala silang lugar dito. Sa tingin ko wala silang pakialam sa opinion nyo. Tingnan nyo nga, lalo silang dumadami.
Di ma, sa tingin ko, hindi magtatagal magiging anime boy ka rin. Ano? Ikaw nga nagsusuot ng black hoodie eh. Ano ngayon? Hindi porket nagsusuot ka ng black hoodie, anime ka na.
Huwag na nga natin silang pag-usapan. Masyado na silang napupuri. Gusto ko yung anime image. Lalo ka nagmumukhang payat.
Sasabihin ko na lahat. Lahat kung ano tingin ko sa kanila. Yes bro, ako rin. I think this is too much. Kailangan nating ayusin yung pag-iisip nila.
Hello? Boys!
Stop! Nat, what is this?
Anong what is this? Oo, nagbago ako ng konti. Ano sa tingin mo?
Maya, ano yung sinusuot mo ha?
Mascot, anime ako.
Sumusobra ka na. Oo kayo, sumusobra na kayo. Grabe. Nabasa nyo ba yung mga comments? Nakita nyo yung mga nakasulat dito?
Hindi pa. Anong sinasabi nila sa comments? Cool daw kami?
Sabi ng mga subscribers, mga impostor kayo. Wala kayong alam sa anime.
Anong ibig mong sabihin? Cool. Masaya ako na alam ng mga subscribers yung anime. Pero image lang tayo. Hindi pa tayo pwedeng mag-experiment sa outfits.
Pero girls, mga cheerleaders kayo. Hello, hindi kayo anime.
Ano ka ba, Mascot? Okay, nanood kami ng anime at nagustuhan namin. Anong problema dun?
Ayoko na yung image mo, anime. Please, umayos ka. Mas gusto kita nung cheerleader ka. Maya, ang gusto ko, isa kang bunny cheerleader. Nat, ayoko na yung image mo, anime.
Diana, inaaway nila kami. Boys, ano bang problema nyo? Nagdala kami ng isang bag ng damit para sa inyo, para maging anime din kayo. Tingnan niyo si Timur, oh. Mukha siyang lalala fun fun duck. Ang cute.
Ah, sino yun?
Timur, cute na fluffy toy yon.
Ah. Alam mo Diana, kung anime kayo, eh di hindi na ako mascot. Para saan pa lahat ng to?
Oh my God, nag-umpisa na yung pagtatraidor. Una yung mga subscribers, tapos ngayon ikaw naman, Mascot. Walang nagtraidor sa atin. Sinasabi lang ng subscribers yung opinion nila. Ititigil na ba natin to? First day ko sa anime image. Johnny, supportahan mo naman ako.
Matigas si Johnny parang bato. Gaya ko, hindi namin susuportahan tong nonsense na to, tama? Yes, I won't support.
Wow, Johnny, ang bilis mo naman magbago ng opinion. Johnny, di ba sabi mo kahapon gusto mo maging anime? Hmm?
So anong ibig sabihin nito, boys? Maghihiwalay na tayo ng landas? Mascot, tapos na sa atin ang lahat. Hindi mo ako sinusuportahan. Zakat, hindi ko ina-expect sa'yo to. Gumastos pa naman ako para sa outfit mo. Tapos umurong ka.
Guys, sana hindi magtagal tong nonsense na to at magkaroon kayo ng reality check. Oo guys, sumusobra na kayo. Hindi to gusto ng buong school, pati ng mga subscribers.
Hindi ako naniniwala. Sinusuportahan ako ng subscribers ko sa lahat ng bagay. Hindi sa lahat ng bagay. Basahin mo yung comment. Okay, babasahin ko na ngayon.
Oo, magbasa kayo at matuto kayo.
Alam mo, Chani, hindi ko ina-expect sa'yo to. Okay, Nat. Hindi na natin sila kasama. Galing sila sa ibang planeta. Oh my God! Puro basura. Diana, ano?
Diana, ano?
Ang sama ng mga comments. Ibig sabihin, ayaw na sa akin ng mga subscribers ko.
Siguro tigilan na natin tong anime. Nakita mo galit sila sa atin?
Timur, papano? Gustong gusto ko to. Diana, huwag ka nang umiyak. Ikaw yung the best. Oo, mali yung mga subscribers. Oo, nasa likod natin sila. Mahal nila tayo. Talaga, girls? Sa tingin nyo?
Oo naman.
Okay, guys. Hindi na ako iiyak. I'm the best. Kami rin.
Kami rin.
Lahat tayo.
Paano naman ako?
At ikaw, Timur.
Para akong lalala fan-fan duck.
Oo. <laughs> Hot chocolate nga.
Hot chocolate nga.
Oh, rats, bakit naman high blood kayo?
At bakit hindi? Nakikita niyo ba kung anong nangyayari sa mga bunnies? Tsaka dun sa isang basketball player. Yun lang ba?
Ako nagpoprotesta pa rin. Nakita nyo, nakatakip ako.
Very good, guys. Huwag kayong magiging bad example katulad nila. Alam ba nila kung anong ginagawa nila, ha? Actually, choice nila yon. Ako gusto ko yung anime.
Seryoso ka? Gusto mo yung anime?
Ice, kahapon ko pa sinasabi sa'yo. Hindi naman sila marunong sa anime. Guys, wag natin ipahiya yung bunny school, okay? Wag kayong maging anime. Wag niyong tularan yung mga bad example na bunnies. Kami ayaw namin yung anime.
Kami ayaw namin yung anime.
Dima, i-order mo nga ako ng masarap. Nagugutom yung star mo.
Star, kakatapos mo lang kumain ng isang buong pizza.
Vegan pizza yon. Hindi ko nga na-feel yung kinain ko eh.
Yung star mo, hindi yan star. Isa yung buong galaxy. Alam mo pare, bakit star yung dinidate ko? Kasi attracted ako sa mga stars.
Guys, please, iligtas natin tong school together. Worried talaga kami sa Bunny School bilang administrators.
Frogs, anong masasabi niyo?
Anong masasabi nyo? Rats, ewan ko kung bakit sinasabi niyong hindi magaling yung mga bunnies, pero kung kayo yung magaling, sige nga sabihin niyo kung anong ginagawa nilang mali. Oo, curious kaming marinig. Thank you, Ice. Blondie, kung naiintindihan mo yung anime, hindi lang to tungkol sa cute outfits or cute voice. Hindi lang ganon. Anime, parang mga taong galing sa cartoon. Yana, anong taong galing sa cartoons? Kung wala kang alam, huwag ka na magsalita, okay? Yana? Leila, nakita ko ganon yung anime. Okay na, Rats. Thank you sa information. Kung gusto namin maging anime, hindi kami makikinig sa inyo. Natatakot ako. Feeling ko magiging anime yung buong school. Hindi, masyadong nagsho-show off yung mga bunnies. Babalik din lahat sa dati. Lemonades, please.
Lemonade, please.
Leila, walang nakikinig sa atin. Makikinig sila sa atin.
Sinusuportahan ko yung rats. Ayoko ng anime.
Ice, wala ka talagang naiintindihan.
Meron bang football player anime?
Kapag naging anime ka, katapusan mo na yon, okay?
Narinig mo yung katapusan mo na. Ano ako? Gusto ko yung high haircuts tsaka yung arrows. Pare, yung mga lalaki, walang high haircuts tsaka arrows.
Di ma nag-order ka na ba ng pasta para sa star mo?
Pizza, pasta para sa lahat. Yung kay Kev double. Alam nyo guys, naisip ko, ako yung pinakamukhang anime dito.
Suk.
Tapos bukas, iba naman. Makikick out ka lang dito sa school, no? Zack, subukan lang nila. Hindi naman nila magagawa yun. Okay girls, akin na.
Eto na, Teacher Mike.
Okay. Taya, good. Okay, good. O ikaw naman, Cindy. Patingin na sa'yo.
I tried my best.
Ay, Cindy, hindi maganda. Ulitin mo to.
Teacher Mike, kailangan namin ng tulong mo. Teacher ka namin, kailangan makinig at suportahan mo kami. Ikaw lang yung tao dito sa school na hindi kami na-reject.
Teacher Mike, lahat galit sa amin. Wait, sandali lang. Nagagalit sila sa mga coolest teenagers dito sa school. Tama ba? Tama.
Tama! Teacher Mike, kailangan ko yung tulong mo. Teacher Mike, pwede mo bang sabihin ko anong isusulat ko dito?
Taya, Cindy, hindi nyo ba nakikita? Nasa trouble sila. Halika, pasok kayo. Ano ba nangyari ha?
Ano ba yan? May additional class tayo kay Teacher Mike, tapos dumating sila. Oo, inagaw nila yung attention ni Teacher Mike.
Okay guys, ano ba nangyari ha?
Teacher Mike, galit sila sa amin kasi naging anime kami. Oo, yung rats, tsaka yung buong school, hate kami. Yung mga subscribers, pati yung mga boyfriends namin, pati sila. Pero hindi si Timur, kasama namin siya.
Okay girls, relax lang kayo, relax. Teacher Mike, anong gagawin namin ngayon?
Hindi ba namin pwedeng gawin yung gusto namin, ha?
Okay guys, may sasabihin akong sekreto. Si Teacher Mike, isa ring anime dati. At alam nyo, lahat sila nagalit din sa akin. Ano?
Ano? Cindy. Teacher Mike, hindi namin maintindihan.
Teacher Mike, hindi namin maintindihan.
Teacher Mike, sabihin mo sa amin yung story mo. Cindy, Taya, umalis nga kayo dito. May malalim kaming pinag-uusapan ni Teacher Mike. Excuse me, meron kaming additional class ngayon. Oras namin to kay Teacher Mike, tapos inagaw niyo.
Sige na girls, bibigyan ko kayo ng mataas na grade. Umalis na kayo dito. Guys, anime ako dati at lahat sila nagalit sa akin. Pero ginagawa ko lang naman yung gusto ko.
So Teacher Mike, lahat ng ginagawa namin tama. Pero lahat sinasabi hindi kami anime. Teacher Mike, bad joke daw kami.
May.
Thank you, Teacher Mike. Yes, mataas na yung grades ko, makakapag-relax na ako.
Guys, hindi kayo joke. Kung meron kayong gusto, gawin nyo.
So, uuwi tayo ngayong araw, pag-aaralan natin yung anime culture. Oo, papatunayan natin sa lahat na pwede tayong maging normal anime. At magiging totoo tayo. At maiintindihan ako ni Mascot at magiging anime din siya katulad ko.
Guys, nandito ako lagi para sa inyo. Thank you so much, Teacher Mike.
Thank you so much, Teacher Mike.
Huwag kayong matakot kay Leila at Yana. Kakausapin ko sila. Okay boys, pupunta tayo sa principal. Ano? Wala naman kaming ginagawa.
George, totoo yon! Hindi guilty si Bravasti!
Guilty siya. Siya may kasalanan nito. So boys, ano nang gagawin natin ha? Siguro, wag muna natin silang kausapin. Ako hindi ko kakausapin si Maya. Alam nyo, na-inlove ako sa isang cheerleader, sa isang champion, pero ngayon, isa siyang anime. Yes, me too bro. I'm a basketball player, tapos girlfriend ko anime. No way. Okay, so boys, katapusan na. Mukhang ganun na nga boys. Pero ayoko pang magpaalam sa outfit na to. Are you serious? Hindi ka ba napapagod dalhin yung ulong yan? Sali ka na sa basketball team. Oo bro, sumali ka na. Makakahanap ka ng normal cheerleader. Okay, Bunny Head. Goodbye na.
Hindi na ako mascot simula ngayon. Mwah. Okay guys, kung sila, tinraidor tayo, pati yung team nila, tayo hindi. Hindi tayo traidor. Tayo ay mga basketball players.
Basketball players.
Basketball player! O tara na, basketball player. Tuturuan ka na namin paano mag-basketball. Hindi naman ako loser sa basketball, no? So sino unang pupunta sa principal? Wala, wala, no?
Wala, wala no.
George, please! Huwag mong dalhin si Probasti sa principal! Pangatlong beses na to this month! Makikick out na siya dito sa school!
Gigi, kailangan pumunta ni Brobasti sa principal. Tatlong beses na niya sinira yung window. Pero hindi ako, yung bola.
George, ini-imagine namin basketball player kami.
Wala akong pakialam sa ini-imagine nyo. Pupunta kayo pareho sa principal. Hello,
Hello,
Hello, George.
George.
George!
Hello, losers.
Hello, losers!
Hello, mga weirdong teenagers.
Guys, tulungan niyo ako! Sinasabi ko kay George na wag dalhin yung mga boys sa principal.
Please naman.
Please naman.
Oh!
Oo.
Guys, deal. Help for help. Wala kaming ibang options kahit mababait kami.
Help.
Oo, agree.
Tama na yung daldal, tara na, bilis.
Okay, we agree. Pero tulungan niyo muna kami.
George.
George, sa tingin ko hindi mo na kailangan dalhin yung mga boys sa principal.
Ano bang ginawa nila ha? Sinira nila yung gym window.
George, problema ba yon? Hindi, hindi problema yon. Papalitan namin yung glass dun sa gym window. Okay, George? Oo, pero hindi na see-through kasi ang daming dumadaan doon sumisilip.
Seryoso? Nakita mo na, George, buti na lang sinira namin yung window.
Thank you, guys! Well, hindi enough yung thank you. So, losers, kung meron magkumbinsi sa inyo na maging against sa amin, ipagtanggol nyo kami, okay? Kailangan namin ng support. Sa ngayon, nire-reject kami ng buong school. Kami na coolest teenagers. Pati yung mga boyfriends namin.
Ano?
Thank you, George! Pwede ka nang umalis.
Salamat guys, tinulungan nyo kami. Ang cool nyo talaga.
Ipaglalaban namin kayo, anime guys. Okay, deal. Losers, huwag niyo kaming bibiguin. So, Timur, saan mo iniwan yung lunch mo? Hanapin mo na. Nakakainis. Paano ko kukumbinsihin si Sakat? Pati si Johnny, nireject ako. Ngayon lang yan, girls. Ngayon lang yan.
Ang weirdo nyo talaga. Sinave nyo yung mga losers sa principal.
Minsan, nangyayari yan. Minsan, nagbabago yung lahat. Timur, nakalimutan mo ba kung saan mo nilagay yung lunch mo?
Hindi ko maalala. Baka mamaya meron ng kumain.
Hanapin mo na. Nasashock talaga ako sa nangyayari dito sa school. Puro basura na lang yung nangyayari dito. Football girls?
Football girls?
Against ba kayo sa image ng mga bunnies, ha? Ano? Oo, against kami.
Oo, against kami.
Ako, gusto ko. Bakit? Nagpre-prepare yung mga rats ng secret deal against bunnies. Feeling ko, mahihirapan sila doon. Mm-hmm. At hindi namin alam kung sinong kakampihan namin. Siyempre, against kami sa mga bunnies. Anong masquerade yung ginagawa nila dito? Hindi naman sila mukhang anime. Normal sila. Ano bang ayaw nyo sa kanila? Kahit hate ko si Diana, sinusuportahan ko sila sa sitwasyong to. Narinig niyo yon? Kahit yung footballer, kampi sa kanila, hindi tayo pwedeng maging against sa mga bunnies. Hindi, Blandy. Hindi na kita patatawarin ng second time. Blandy, hindi para sa atin yung anime.
Blondie, hindi para sa atin yung anime.
Against din ako sa mga bunnies. Naiinis ako sa kanila.
Sinila.
Sinira nila yung additional class namin kay Teacher Mike kanina. Support kami sa mga rats at sasama kami sa secret deal. Secret deal against bunnies. Bunny anime.
Ako suporta ako sa anime. Magiging anime boy ako bukas. Zoop, kapag naging anime boy ka, hindi na kita kilala. Tandaan mo yan ha. Pati ikaw, Zack, magiging anime boy.
Okay guys, huwag na tayong mag-isip ng masama. Uminom na lang tayo ng masarap na hot chocolate. Okay guys? Yeah! Pizza, ice, igawa niyo kami ng hot chocolate please. Okay girls, anong itatawag ko sa inyo? Bunnies or anime girls? Sino bang mas kamukha namin? Bunnies and anime! So, tawagin mo kami ng ganon. Okay girls, so five hot chocolates.
Hindi ko sila pagsaserve, no?
Baliw ka, Ice. Oh, nandito na yung mga stars. Last day nyo na sa mga damit na yan. Hindi kayo magiging anime dito sa school. Rats, sabihin niyo yan kay Teacher Mike. Actually, kakampi namin siya. Hindi pa ba niya in-announce? Hindi si Teacher Mike yung masusunod dito. Kami yung admin dito sa school at normal teenagers lang yung mag-aaral dito sa school na to. Oo, tsaka hindi naman kayo mukhang anime, no? Oo, mga bad joke kayo. Alam niyo, Rats, pwede akong maging bastos sa inyo. Pero hindi ko gagawin yon kasi cute ako at isusuot ko yung gusto kong isuot. So umalis na kayo sa cafe at huwag niyo na kaming inisin. Nandito pa kayo? Ayun yung pinto, oh.
Nat, alam namin kung nasan yung pinto.
Last day! Last day nyo nang isusuot yung mga damit na yan dito sa school.
Hindi kayo makakapasok dito sa school ng ganyan yung mga itsura nyo.
O matakot kayo sa secret deal namin. Oh my God! Sino ba sila? Guys, di ba dapat maganda lang yung pinag-uusapan natin? Guys, ubusin na natin tong hot chocolate. Tapos pumunta tayo sa bahay ko.
At girls, maghahanap tayo ng new outfit bukas.
Yay! Guys, ayaw niyo ba talaga kami? Sorry kung hindi kami mukhang anime para sa inyo.
Kami?
Gusto lang namin subukan. Gusto lang namin maging totoong anime. Sorry kung merong mali. Sana mahalin niyo pa rin kami. Anyways, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys.
Bye-bye!
Bye!
The Breath of Thunder, first style. <laughs>
<laughs>
Well, well guys, are you ready? The Breath of Thunder, first style. Let's go fight!